Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundo ng telebisyon, may mga game shows na nakakatawa, nakakabilib, at minsan ay sadyang wala sa katuwiran. Mula sa isang paligsahan kung saan ang mga kalahok ay kailangang dumulas sa ibabaw ng madulas na hagdan sa harap ng maraming tao, hanggang sa pinakawalang awa na Japanese game show, pag-uusapan natin ang 10 pinaka nakakabaliw na Japanese game shows na sumobra pa sa extreme. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, Slippery Stairs. Ano ang mangyayari kung pagsasamahin mo ang isang matarik na hagdan, makapal na patong ng grasa, at isang grupo ng mga taong desperadong makarating sa tuktok? Ang sagot, isang nakakatuwang palabas na puno ng sigawan, pagbagsak, at walang katapusang diskarte kung paano hindi bumagsak pababa. Sa larong ito, kailangang umakyat ng mga kalahok sa isang hagdang halos imposibleng akyatin dahil sa sobrang dulas. Upang gawing mas mahirap ang hamon, suot ng mga contestants ang mga makukulay at madalas katawa-tawang outfits na parang galing sa isang low-budget superhero film. Habang sinusubukan nilang sumulong, bawat hakbang ay isang hamon. Madaling madulas, mahirap bumangon, at kung minsan, may iba pang contestant na aksidenteng mahahatak pababa. Ang pinaka nakakabaliw na parte ay sa tuwing ang isang kalahok ay nasa tuktok na at akmang kukuha ng premyo, biglang may magpapadulas ng extra slime o kaya'y may ibang contestant na pilit siyang hihilain pababa. Ang kombinasyon ng slow motion falls, nakakatuwang sigawan at desperadong pagsusumikap ay ginagawa itong isa sa pinaka nakakatawang game show sa Japan. Ang palabas na ito ay patunay na hindi lang lakas ng katawan kundi matibay na diskarte at tiyaga ang kailangan upang manalo sa ganitong klase ng paligsahan. Number 9, Not Candy. Noong bata pa tayo, madalas tayong sinasabihan na huwag isubo ang kung ano-anong bagay. Pero paano kung ang tanging paraan upang manalo sa isang laro ay kagatin ang isang bagay na hindi mo sigurado kung pagkain o hindi? Ganito ang konsepto ng Candy or Not Candy, isang kakaibang game show kung saan kailangang tukuyin ng mga kalahok kung ang isang bagay ay gawa sa masarap na candy o kung ito ay isang ordinaryong bagay lamang. Ang twist? Ang mga bagay na inihahain sa kanila ay mukhang sobrang realistic, mula sa sapatos, mesa, upuan, hanggang sa doorknob, na parang hindi mo aakalain na maaaring gawa ito sa chocolate o sugar candy. Isa sa mga pinaka nakakatawang bahagi ng palabas ay ang reaksyon ng mga kalahok. Ang ilan ay maswerteng nakakagat ng matamis at masarap na tsokolate na hugis sapatos, habang ang iba naman ay halos maduwal matapos mapagtanto na ang kanilang kinagat ay isang tunay na bagay. May isang contestant na buong loob na kinagat ang isang doorknob, iniisip na gawa ito sa candy. Ngunit hindi.
Ang nakakatuwa dito ay ang suspense bago nila kagatin ang bagay, habang ang audience ay nag-aabang kung ano ang magiging reaksyon nila. Ang larong ito ay tila pagsubok sa tapang at determinasyon ng mga kalahok, habang ang mga nanonood ay natatawa sa bawat maling kagat. Isa itong patunay na sa mundo ng Japanese game shows, ang simpleng ideya ay maaaring gawing isang walang katapusang tawanan. Number 8. Extreme Escape Room. Kung mahilig ka sa escape rooms, siguradong magugustuhan mo ang Daro. O baka mas gusto mong hindi na lang ito subukan. Ito ay isang Japanese game show na nagdadala ng escape room sa isang kakaiba at mas nakakatakot na antas. Hindi tulad ng tipikal na escape room kung saan ang tanging kapalit ng pagkabigo ay ang pagkawala ng premyo, dito ay may malalupit at minsan ay nakakatakot na parusa na naghihintay sa mga talunan. Ang mga kalahok ay kailangang mag-isip ng mabilis upang makatakas mula sa iba't ibang nakakatensyong kwarto. Bawat isa ay may sarili nitong temang puzzle na kailangang masolusyonan sa loob ng itinakdang oras. Ngunit hindi lang basta utak ang kailangan sa larong ito. Dahil kung mabigo kang lutasin ang puzzle bago matapos ang oras, haharapin mo ang isang kakaibang parusa. May mga contestant na napapaligiran ng gumagalaw na pader na parang unti-unting sumusubsob sa kanila, habang ang iba naman ay biglang nahuhulog sa isang misteryosong butas na parang walang katapusan. Mas pinapalala pa ito ng presensya ng isang misteryosong karakter na may suot na lumang paper bag mask na tila isang horror movie villain na handang takutin ang mga kalahok sa pinakawalang kwentang paraan. Pinagsasama ng Daro ang suspense, katatawanan, at kakaibang takot sa isang nakakabaliw na kombinasyon. Isang palabas na hindi mo basta makakalimutan. Number 7. Spread Your Legs. Maraming Japanese game shows ang may kakaibang paraan ng pagsubok sa kakayahan ng kanilang mga kalahok, pero kakaunti lang ang kasing lupit ng Spread Your Legs. Sa game show na ito, ang mga contestant, karamihan ay kababaihang nakasuot ng palda, ay kailangang umupo at ipalawak ang kanilang mga binti, habang isang malaking mechanical device ang dahan-dahang bumubuka nito. Parang isang torture machine na sinubukan nilang gawing entertainment. Ang larong ito ay tila isang pagsubok sa flexibility, endurance, at mental toughness. Upang gawing mas hindi mahulaan ang laro, may isang malaking spinning wheel na nagpapasya kung ilang beses palalawakin pa ang binti ng mga kalahok. Ang ilan ay mukhang sanay na sa ganitong klaseng challenge at kayang tiisin ang sakit ng walang problema. Pero may iba naman na halos hindi na makayanan ng kirot at mabilis na sumusuko. Ang pinaka nakakatawang bahagi ay ang reaksyon ng mga kalahok.
Merong natatawa, merong halos maiyak, at merong tila hindi na alam kung paano tatapusin ang challenge. Sa kabila ng lahat, tila nag-e-enjoy pa rin ang karamihan ng contestants na para bang sila mismo ay natatawa sa absurdity ng kanilang sitwasyon. Isa itong game show na naglalakad sa manipis na linya ng kasayahan at pahirap, pero siguradong napakahirap itong kalimutan. Number 6. End of the World. Ang Let's Go to the End of the World ay isang game show na puno ng kakaiba at minsan ay delikadong hamon na magpapakaba kahit sa pinakamalalakas ang loob. Hindi lang ito basta isang travel adventure, kundi isang matinding pagsubok kung hanggang saan ang tapang at tibay ng loob ng mga kalahok. Isa sa pinaka nakakabaliw na challenge dito ay ang pagtakas ng isang babae mula sa gutom na Komodo Dragon habang may piraso ng karne na nakatali sa kanyang damit. Isang eksenang parang galing sa isang action movie. Hindi rin mawawala ang nakakakilabot na stunt kung saan ang isang contestant ay ikinulong sa isang glass box habang isang napakalaking grizzly bear ang naglalakad sa paligid nito. Tila sinusuri kung kakainin siya o hindi. Ang kombinasyon ng takot, excitement at katatawanan ang dahilan kung bakit naging iconic ang game show na ito. Sa bawat hamon, mapapaisip ka kung paano nagawang pumayag ng mga kalahok na isabak ang kanilang sarili sa ganitong klase ng laro. Ang ilan ay tila nag-e-enjoy sa thrill, habang ang iba naman ay mukhang nagsisisi kung bakit nila tinanggap ang challenge. Ito ay isang patunay na pagdating sa Japanese game shows, walang limitasyon sa creativity at pagiging extreme. At minsan, pati na rin sa panganib. Number 5. Hulaan. Ang Tor ay isang nakakakabang game show kung saan ang maling sagot ay maaaring humantong sa isang nakakagulat na parusa. Isa sa pinakakilalang segment dito ay ang bitag sa pader, kung saan ang mga kalahok ay kailangang sumagot ng mga tanong habang nakatayo sa harap ng isang pader na may malalaking bricks. Kapag mali ang sagot, biglang mawawala ang bricks sa ilalim ng kanilang paa at sila ay mahuhulog sa isang madilim na hukay. Bukod pa rito, may challenge din kung saan ang mga contestants ay kailangang umakyat sa isang matarik na pader. Ngunit kung mabigo silang makabuo ng tamang diskarte, sila ay tatangayin pababa ng isang napakalaking rolling bandage na para bang binabalot silang buhay na mummy. Ang larong ito ay hindi lang pagsubok sa talino, kundi pati na rin sa physical endurance at tibay ng loob. Ang suspense ng bawat round ay nagpapataas ng adrenaline, hindi lang sa mga manlalaro, kundi pati na rin sa mga nanonood. Sa kabila ng lahat ng tensyon at kaba, ang reaksyon ng mga contestants mula sa pagkagulat hanggang sa pagtawa sa sarili nilang kamalasan ay siyang nagbibigay ng komedya at entertainment sa palabas na ito. Sa mundo ng Japanese game shows, hindi lang katalinuhan ang kailangan kundi handa ka ring malaglag sa anumang oras.
Number 4. Gaki no Tsukai, Batsu. Kung iniisip mong madali lang ang Gaki no Tsukai, Batsu Game, isipin mong muli. Isa ito sa pinakasikat at pinakakakaibang variety show sa Japan, na kilala sa mga extreme punishment games. Ang pangunahing konsepto ng larong ito ay simple lang: huwag tumawa. Ang mga kalahok ay inilalagay sa isang sitwasyon kung saan sila ay bibigyan ng mga prank, jokes, at kakaibang senaryos na siguradong magpapatawa sa kanila. Ang twist, kapag sila ay natawa, sila ay paparusahan sa pinakawalang awa, pero nakakatawang paraan. Isa sa pinakapaboritong segment dito ay ang Chinko Machine, kung saan ang mga kalahok ay kailangang sagutin ang mga pop culture trivia questions. Kapag sila ay nagkamali, isang mekanismo ang magpapadala ng shock sa kanilang katawan. At hindi lang kahit anong parte ng katawan, kundi sa isang napakasensitibong lugar. Mayroon ding mga eksena kung saan ang mga contestant ay nakaupo sa wall of boxes, isang mataas na stack ng mga kahon kung saan kailangan nilang manatiling balanse. Ngunit habang sila ay nakaupo, biglang may hahampas sa kanila o may gagawa ng paraan upang sila ay bumagsak. Ang palabas na ito ay isang halo ng comedy, pisikal na pagpapahirap, at matinding disiplina na kahit anong pilit ng mga kalahok na pigilan ang kanilang tawa, siguradong may isang eksenang magpapahulog sa kanila at magpapatawa rin sa buong audience. Number 3, AK Bingo. Kapag narinig mo ang AK Bingo, baka isipin mong isa lang itong simpleng bingo game, pero huwag kang magpalinlang. Ang palabas na ito ay hindi isang ordinaryong game show, kundi isang kakaibang variety show na tampok ang sikat na J-pop girl group na AKB48. Kilala ito sa over-the-top challenges at wild punishments kung saan ang mga miyembro ng grupo ay sumasailalim sa iba't ibang nakakahiya, masakit, at minsan ay medyo nakakaduwal na pagsubok. Isa sa pinaka-iconic na segments ng palabas na ito ay ang Blow Insect Challenge, kung saan dalawang miyembro ay maghaharap sa isang transparent tube na may malaking insekto sa gitna. Ang hamon, hipan ito papunta sa bibig ng kanilang kalaban, habang ang dalawa ay nagpipilit na huwag huminga at gawin ang lahat upang hindi matalo. Ang audience naman ay natatawa sa kanilang reaksyon, lalo na kapag ang insekto ay biglang lumilipad papunta sa isa sa kanila. Bukod dito, meron ding mga punishment challenges tulad ng pag-sniff ng 3 araw ng hindi nilabhang medyas, pag-inom ng tubig habang nakakatanggap ng electric shock, at iba pang kakaibang torture games. Sa kabila ng lahat ng kahihiyan at pahirap, laging may halong kasiyahan ang show dahil ang mga kalahok ay tila natutuwa pa rin sa kanilang ginagawa. Ito ang dahilan kung bakit ang AK Bingo ay nagtagal ng 11 taon sa ere. Isang patunay na minsan, mas masaya ang entertainment kapag walang siniseryoso masyado.
Number 2, Human Tetris. Ano ang mangyayari kung pagsasamahin mo ang Tetris at pisikal na laro? Ang sagot ay ang nakakatuwang Brain Wall, na mas kilala rin bilang Human Tetris. Ang konsepto ng larong ito ay simple lang. May paparating na pader na may butas sa iba't ibang hugis at kailangang magporma ng katawan ang mga kalahok upang magkasya sila sa butas. Kung magtagumpay sila, makakadaan sila ng ligtas. Pero kung hindi, matutulak sila papunta sa isang malaking pool o foam pit. Bagamat mukhang madali, sadyang ginagawang imposibleng posisyon ng ilang cutouts, kaya kahit anong pilit ng contestants na gayahin ang hugis, madalas silang natutumba o bumabagsak sa tubig. Ang pinaka nakakatawang parte ay ang mga facial expression ng mga kalahok habang pilit nilang nilalabanan ang batas ng physics. Ang ilan ay mukhang nawawala sa sarili, habang ang iba naman ay sinusubukang maging sobrang liksi kahit imposible na silang magkasya sa butas. Dagdag pa rito, may ilang pagkakataon na ang butas mismo ay napakaliit, kaya kahit anong gawin nila, talagang wala silang pag-asang makalusot. Ang Brain Wall ay isang perpektong halimbawa ng simple pero sobrang nakakaaliw na entertainment. Isang game show na siguradong mapapatawa ka mula simula hanggang dulo. Number 1, Human Slip and Slide. At narito na tayo sa pinakamalupit, pinaka nakakatawa at pinakawalang awa na Japanese game show, Human Slip and Slide. Sa larong ito, hindi lang pisikal na tiyaga ang kailangan kundi pati lakas ng loob upang mapanatili ang dignidad sa harap ng kamera. Sa pinaka-iconic na segment ng palabas, isang middle-aged na lalaki ang kailangang gumapang sa ibabaw ng hilera ng mga babaeng nakasuot ng bikinis, gamit lamang ang kanyang katawan upang dumulas mula sa isang dulo papunta sa kabila. Ang resulta, isang eksena na hindi mo alam kung matatawa ka o maaawa sa mga kalahok. Bukod pa rito, may ibang challenges na lalong nagpapalala sa pagiging awkward at katawa-tawa ng palabas. Isa sa pinakapinag-usapang segment ay ang Apple Boxers Challenge, kung saan ang dalawang lalaki ay pinapaligsahan kung sino ang makakapaglagay ng pinakamaraming mansanas sa loob ng kanilang underwear. Ang twist, ang lalaking may kaunting mansanas ay kailangang harapin ang isang nakakahiya at minsan ay nakakatawang parusa. Hindi mo talaga alam kung paano nakalusot sa TV ang ganitong klase ng game show, pero iyan ang Japan. Palaging may bagong level ng kabaliwan pagdating sa entertainment. Ang Human Slip and Slide ay isang perpektong kombinasyon ng pisikal na hamon, awkward comedy, at hindi mo aakalain na game show concept. Kaya't hindi katakatakang ito ang nangunguna sa ating listahan.